Ko, no? Uh, ito lang ang nabuo, no? So uh, kung hindi man nasiksik ng maigi, pero tigas, oo, oh, yan ang bigat, oo. Oh,
Ah, ma'am, sabay ka pa
Bombayon mo siya. Kuan ang kabayo na kabakuan na mo lagi ko.
Ah, naka nakakuha ni.
Ah. Saya nga pun dua timangan di atas na
Ah.
Uh, kumuha ko kayo na magatoa. Hindi ako pa maya ba kasi mapatanya na. Yung mga kaibigan. So, good morning once again at uh, trabaho natin ngayon uh, dahil wala tayong uh, silage, uh, wala tayong shredder, no? So, magtsatsaga tayong uh, mano-mano na tadtad rin to dahil sayang naman tong uh, nakumpay natin na ito kung uh, masisira, no? So, subukan natin mag-silage, uh, no? Kasi pag na-silage natin to at uh, nagustuhan ng ating mga alaga, no? Mag-try din tayo ng uh, dahon ng uh, tubo, no? Dahil uh, malapit na itong uh, uh, kalagitnaan ng uh, November ay magtatapas na. So magtatadtad rin tayo. Yung uh, problema lang, wala pa tayong uh, shredder, no? So by next year siguro baka papalarin tayo na makakuha, makabili tayo ng shredder. So doon tayo mag-focus na na magsi-shred, no? At uh, mag-imbak tayo ng pagkain nila. Pero sa ngayon, uh, wala pa talaga tayong uh, pambili. At uh, meron na tayong pagkukuhanan dahil uh, tagtapas na. Wala rin tayong pambili ng drum o na pagsasilage natin, no? Pag uh, imbakan natin. So ito lang muna at iti-try ko sa sako ito, no? Itong uh, mga nakumpay ko na ito. Dahil sayang naman kung uh, masisira lang to. Dahil uh, talagang uh, pinagtiyagaan ko yan, ano? Kunin sa dyan sa may kalayuan din. So yan po yung uh, trabaho natin ngayon. Samahan niyo ako at uh, tayo mag uh, tadtad ng uh, uh, katawan ng uh, mais, no? Bata pa naman to. So baka kakayanin din natin. So ito yung gamit natin, no? At uh, Uh, ito, medyo tuyo na yan. No? So namumula na, no? Ilang araw na kasi ito, sayang din, no? So uh, ma-preserve natin, no? So meron tayong trapal, no? So ito yung gagamitin natin. So ito yung uh, sangkala natin. No? Tanggalin muna natin itong mga pako-pako, no? Ah, ayaw. Ayaw na natin. Ito. So dahil uh, wala pa tayong uh, pambili ng uh, ano, no? So tiyaga muna tayong uh, tadtad. So ito na, no? So subukan natin uh, matadtad lahat ito.
So ito na yung uh, natadtad natin, no? Uh, aabot na siguro ng isang sako ito. At uh, marami pa tayong uh, hindi natadtad. Pero yung mga iba naman na hindi natin matatadtad, so yan yung uh, ipapakain ng natin, no? So itong uh, luma lang yung uh, tatadtarin natin. Ito, abutin pa ito ng dalawang sako, no? So makakalikom tayo ng apat na sako. So kailangan natin ng uh, sako na may plastic, no? Dahil uh, itong pagsasilage ay uh, kailangan nating uh, ano, kailangan natin yung uh, hindi may masingaw, no? Kailangan natin na uh, ma-shield ng maayos ayon sa ating uh, napapanood, no? Ay uh, tinuturo ay uh, kailangan talagang uh, ma-preserve ng maayos, uh, hindi may singaw, no? Pero kung uh, wala na tayong makuhang uh, plastic, so subukan natin yung uh, isang drum ko doon na iniimbakan ko ng mga gamit kung saan at uh, doon natin na uh, ano ilalagay, no? So na-stop muna akong pagdidingding dito dahil uh, inuuna ko muna itong uh, panguha ng uh, mga ano na ito, itong mais na ito, dahil uh, siyempre uh, inisprayan na yung uh, ating kinukumpayan, no? So habang uh, hindi pa na-sprayan, so inuna ko muna itong uh, pangunguha ng pagkain ng ating mga alaga, no? So pangunahing uh, kailangan natin itong uh, pagkain nila, no? So susunod na yung uh, pagdidingding natin dito, no? So halos uh, hindi tayo nagkakasya sa Oras, no? Talagang uh, kapos na kapos yung oras natin. Kagaya ngayon, no, ay uh, isisilong ko pa yung mga kambing naman na nakapastol, no. Siyempre kailangan natin isilong kahit uh, matibay sa araw ayan, araw ay uh, kailangan rin nating uh, na no, kailangan rin nilang makisilong, no, dahil uh, mas lalo na yung dalawa ay uh, buntis, no. So baka makunan kung uh, hindi natin na uh, lagyan ng ay hindi natin maisilong. So yan po, at uh, uh, mamaya isasako natin to at uh, para meron na naman tayong uh, space, no, sa pagtatadtad, no. At uh, ito na naman yung uh, susunod na tadtad rin natin dahil uh, ilang araw na ito naka-imbak dito. Ito yung bagong uh, kuha natin, no, kahapon lang natin kinuha yan. So kailangan na uh, mape-preserve na natin itong uh, nauna, no, dahil uh, baka masira. So yan po, at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating uh, pagbibentures ng farm, no. So ito po ay uh, trabahong uh, ano lang, tuloy-tuloy lang, pero uh, kailangan natin na uh, maging uh, matatag, no. Hindi tayo tamarin dahil uh, siyempre matagal na proseso. So yan, magandang uh, hapon na po. Ako lumipat na naman na nagpapapastol, no. So wala na tayong pinapastulan, tinaniman na ng African oil, no? Mga pinapastulan natin. Oo, ewan ko kung saan na pumunta yung uh, anak niya. Kailangan natin na may silong na. Yan po. Ah, uh, ayan, oh, oh, ikot-ikot na lang siya dito, no? Ayan. So itong dalawa na ito ay uh, puro buntis to, no? Kaya kailangan natin maisilong sila kahit na matibay yan sa initan, pero uh, kailangan rin nilang uh, makisilong. Oh, kaya no, buntis na buntis yan. Lipat na natin.
Papunta dito yung uh, alimlim, kaya okay na lang dito. Yan po. O, ganito po yung ating uh, hanap buhay dito sa probinsya. So ito yung uh, ano, dito ako lumipat nagpapapastol, no, sa ilalim ng mga sagingan. So nakikita ninyo yung saging, no. So napakahina na yung bunga dahil ang uh, tanging kinukolekta dito ay uh, dahon, no? So araw-araw kinukolekta ng dahon to dahil uh, meron ditong uh, namimili ng dahon. So sila yung supplier ng dahon. Ayan po, at uh, nalipat na natin yung mga kambing at uh, pwede na tayong uh, magpahinga uh, muna, magtatanghali na, no? So nandito yung uh, pinakamatanda nila. Ayan, ito sila. Ito na lang natin dahil uh, papunta na rin dito yung limlim, no? Ko, no, uh, ito lang ang nabuo, no. So uh, kung hindi man nasiksik ng maigi, pero tigas, oo, yan ang bigat, oo. So ito, kaya naman natin hindi punong-puno dahil uh, siyempre hindi natin may lock dyan. Wala tayong uh, packing tape, no. Dapat may packing tape tayo. Uh, so gumamit lang ako ng alambre. Yan. Yan yung uh, alambre. So ganito lang yung ano natin para masubukan natin. Gagawa tayo ng uh, yung uh, bulto dito na natadtad ko mag uh, ano kanina ang umaga ay uh, ito na, ano, ibig sabihin nasiksik rin. So